Good morning mga kabangka, welcome back na naman sa ating munting channel, Pobreng Malipayon Channel. At kung gusto niyo po na updated tayo sa video na ina-upload ko araw-araw, subscribe na lang po. So ngayon kabangka yung ano natin, kasi natapos na namin yung isang pang race. So gumawa na naman kami ng isa na naman. So bali pangalawang araw na to na paggawa ng ito pang race na to. So yung kabangka, pakita ko sa inyo kung gaano ba kalaki itong ginawa namin. Kasi yung una yon, halos parehas lang din pero medyo hinaba-habaan namin ng konti. Yun lang. So totally ito na siya mga kabangka. Ayan. So pinagtulong-tulungan ng magkakapatid para madali matapos. So yun na siya mga kabangka. So ayan. So yung ano na namin kabangka, medyo tinataas-taas namin yung ano, yung harapan kasi yung una medyo mababa lang yung konti. <clears throat> Tapos ito naman, inano lang talaga namin. So yun yung level, yung tatlo na yun. Yun yung level niya. Tapos pag ganun siya, taas niya yan. So tulong-tulong lang mga kabangka para makaabot sa ano, fiesta ng Caluya. Ayan. <clears throat> Ay, nagpisik man pod.
Dula pa.
So ito na yung mga kabangka yung pangalawa. Kasi yung una, kita nyo naman yun, na bali mga 4 na araw lang yun natapos. Tapos na ano na yun, na si trial na rin yun, na pakita ko na rin, na vlog ko na rin yun, yung last ngayon na, ay last na vlog ko. Yun na yun, yung ano, yung si trial niya. So medyo palyado pang makina nun. Yung makina pala nito kabangka ProKip. Pila kabalyos ka nito, Pod? ProKip. So 20 horsepower na ProKip mga kabangka. Yung ano. Tapos yan oh, yung ginuhitan na ay na namin. Nilagyan namin kanina ng mark. So ito, tatabasin ito mga kabangka. Ayan, tabasin niya.
So yung haniti pala namin kabangka, yun o. Yan o. Yan. Yung dilaw na buhok, yung dilaw ng buhok. Yan po yung haniti nito. Tapos yung supporter namin na ano, yun mga kabangka oh, yung walang buhok. Yan. Siya yung magdadala ng ayun, yung isa. Sino ka na, Doy? Mga dala ng Doy, oh? Yung pala kabangka yung magdadala, yung nag-ano ng papaya. Yan oh. Oh, yung kumpare ko. Yan yung magdadala niyan ng ano. Ito yung bangkang pang race na isa. So inulit kabangka kasi dati nakita niyo na rin to sa vlog namin, sa vlog ko dati. Yung kalaban namin yung ano, yung taga Boracay. Yun yung nakalaban namin. So <clears throat> medyo mataas siya dati. Yung Regan. Kung napansin niyo yung kulay niya, oh, yan oh. Yung yellow, black, red at saka white. So inano namin, pinababa ng konti kasi medyo mataas siya dati. So ito yung puwitan niya, kinating na lang. Ayan. Ayan yung ano natin. Tapos yung ginamit namin dito mga kabangka, yung ano, mulabi para matibay siya kabangka. So pagkatapos namin na magawa yung kabangka yung isa, ito na naman. Isunod namin ito mga kabangka. So kompleto na rin, may mga plywood na rin sila dyan.
Mayaman ako, ano nakita kami.
<laughs>
Kada doy, kada doy.
Bro, mo kita madala niya.
Uy, mabay.
<laughs> Yung bangka, lakas ng hangin. Oh, grabe ka bangka. Oh. So yun yung ilalagay namin yung batiula kabangka. Yung ilalagay namin doon. So talagang <clears throat> maliit lang talaga siya para gumaan mga kabangka. Kasi race, pang race lang naman. Hindi naman siya gagamitin sa talagang ano, pag-isdaan. So mga pang race lang naman talaga. Piladlagan to, pre. Piladlagan to ay. Mga 120.
Oh, mga 120 mo ka
Oh, kabangka yung ano namin, aniti. Yan. Yung dilaw yung buhok. Yan yung nagdadala ng mga pang-race namin dito. <laughs> So yung nililinisan na yun ng kabangka na kahoy, ayun. So dito namin ilalagay yan. Dito sa gilid. Tapat namin. So yung kabangka, habang gumagawa kami ng bangka dito, so may nagtispite na naman dito ng manok. Ayan. <laughs> Yan, laruan lang po yan mga kabangka ng tito ko. Ayan o, yung naka-blue. Ang init yo!
Buksi ba?
Magtapos lang para may pag-on. Oo, kaya lang. Lubay-lubay ran. Kaya lang. Lubay-lubay, mo ganit yung murang.
Ano init yung mga mo dyan? Ano? Anong tungtungan ba, manaw? Ano yaray?
Halo lang, puksi. Ding. Luya po, pare kon. Pre.
Opo, sa kasi na niya, yan.
Mga ko no. Ha?
Sabaw, pas ko yan.
<laughs>
Ano yan? Grabe, tako na ino, gira takon na ino, no? Ha? Gira tako na.
Hindi ang Pilipino, pero makabilib ang Hapon. Ano kuno tapo daw? Roko Pilipino, pati rangaw bulig. Pati rangaw.
Tan tabira.
Ito na yung kuyot yan. Duso-duso dyan. Nabaw. Sadya sa kansang yan.
May puksi mo ito pre. Masig may puksi mong martilyo.
Mga kabaw. Ito ang pagkitirin ng kwan. Ito.
Daya man Andres tubi.
Ito. Wow! Wow! Dalom, dalom. Dalom, dalom. Wow! Hindi buiti ang masilya. Ay, manap na. Aram nung kaw. Kailangan ko lang din.
Nami pa rin kung diretso gitu eh. Sa tungtong mo diretso to no.
Diretso nga. Kasi ka diretso aw. Isa.
Wala na pa.
Ay. Ba, kapuso mo. Lamin na doy. Ay. Lang.
Gatikot ang lansa. Lamihan.
Gamay lang.
Singka ba isa ta?
Nasangon ti mo rangaw. Medyo nagpati man sa ako ng isa. Kadlaw, kadlaw si Toriano. Kadlaw si Toriano.
Kaya punta mare mong kwanto.
Anong oras na maabot ng bisita ra? So yun, mga kabangka, natapos na imasilyahin ng pinsan ko yung ano, yung ito, yung pang race. So medyo basa pa kasi ito. Yung ano, kakabit lang kasi niyan. So lalagyan pa yan ng plywood sa taas. So hindi muna yan magalaw-galaw kasi yun nga, basa siya. So yung ginawa na lang muna ng pinsan ko, yung minasilya na lang muna yung ano, yung dito sa loob, tapos yung palikpik niya. So iwan muna to, bukas pa to gagawin. So siguro mamaya ayun na naman yung isa, yung re-repairin. Yan, nakita na naman yun. So yun yung isunod nila na gagawin. So patigasin muna yung epoxy nito para malagyan na ng plywood sa taas din. Gatiula. So yun, mga kabangka, hanggang dito na lang po muna muli yung pag-ano natin. Update natin sa mga bangkang pang race at saka wala pa tayong bangka na ginagawa talaga, mga kabangka, na mga pang hanap buhay o pangisdaan. So dito lang muna kami sa ano, sa mga pang race ng mga bangka. So yun, mga kabangka, maraming salamat, mga kabangka. Andiyan kayo lagi na sumusuporta sa mga vlog natin, sa mga ina-upload natin lagi, andiyan kayo. So maraming salamat, kabangka, and thank you. God bless, mga kabangka.